Hawak kayo, hawak. Hawak. Dali. Oh, hintay ka C J. Paghintay ka rito. Mamaya may ahas dyan, oh. Ako muna. Okay, sabay kayo. Ako muna, ako muna mauna. Ayan, oh. Oh. <clears throat> Hmm. Hmm. Ano, may Jollibee pa sila, oh. Eh, tingnan yung Jollibee. Ay. Binaso.
Tagal naman.
Oo. Oh. Ayan, oh. Ah, dali.
Natatatata!
<clears throat> Hintay mo si Donalyn.
Nung nakakatakot.
Hintay mo.
Hagdanan lang to.
Hintay mo.
Natatatata!
Oh, dali. Ayun. Diyan kayo dadaan, diyan. Sa baba.
La!
Dito. Upo dito, upo. Yan. Halina kayo. Wala mo, ah, basit bakit. Dito, upo C J. Dito, dito kayo.
Wala nakikikismis.
<clears throat> Wala, ganda maligo. Oh, ang daming, ah. Dito, upo kayo. Dito, upo, upo. Oh, upo. Dito, C J, oh, dito. Ni. Ay, apo. Upo ko lang kaya. Ni, ah.
Mas maganda naligo tayo dyan.
Oh, di- oh, butas yan, oh. Mabutas ka dyan, oh. Ay.
Butas yung ano.
Upo dyan, upo, upo dito, upo, upo.
Wala naman butas.
Eto ay, oh, kung nalaglag yung paa niya rito. Oh, dito. Oh, di ba?
Ayan na, mas Ala! Ala, pagong!
Na, nasaan?
Pagong! Wala na! Wala na yung pagong.
Ay, wag ka. Muupo ka dun, oh.
Tumago na yung pagong. Nakita ko kanina, pagong yun.
May sir.
Wala, tumago na yun. Tayo na oh.
Ay, no, oh. Oh, wag kang lalapit. May sirenang hihila dyan.
Oo nga, sene.
Ay, mamaya hinila ka ng sirena dyan. Bahala ka, sige. Ah.
Ala! Ala, isda! Ayun o, tilapia.
Walang kubo.
Wala, tumago naman yung pagong.
Kanya-kanya silang kubo. Oh.
Ako lang yung nakakita ng pagong.
Nagdadatingan ng mga tao.
Ako lang talaga.
Pipiknik daw sila.
Pipiknik.
Ayan. Oh, upo.
Sa dahil nila dyan ho sa ilog.
Upo, upo tayo dito. Upo, upo.
Padaya.
Oh.
Hanapin natin yung pagong.
Yan.
Pagoong. Pagong, pagoong.
Upo ka, upo. Tabi kayo dun.
Nasaan yung pagoong? May asim. Dumadaan. Oh, hindi nyo naman nakita yung pagong.
Sa ilog.
Hmm, di,
Dumadaan sa ilog.
Ako.
Ako lang nakakita ng pagong.
Eh, ano?